Wala daw?
Wala eh.
Ah, drinks?
Sino ba nagsasabi?
Eh, maliliit na lang daw, maliliit na lang.
Maliliit.
Oo, oh, yan, pwede na yun. Oh, pwede raw sabi, maliit na lang. Maliit na lang, okay. Oh, sige raw, ayan.
Sila sa
Oh, maliliit na daw, yan, si Joaquin, oh, pogi, oh. Ayan, maliliit lang daw. Maliliit na lang daw, sabi.
Tatlo, apat.
Wala, ito sila.
Ano masasabi mo, Joaquin?
Ha?
Bibili ka na nga ba ng kotse? Kaya naka-vlog tayo. Naka-vlog tayo.
Vlog ba kayo?
Oo, oh, vlog yan. Nagba-vlog ako, di ba alam?
Vlog ka?
Ayan, tingnan mo yung camera, oh. Kabila, ano?
Ah, wala na.
Oh.
Ah,
Kailan ako bibili ng kotse?
sa 17th birthday ko din.
17 birthday mo, 17. Hindi, yun pa. O kami. Isa, dalawa, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat. Ay, si Joaquin, yan po, si Joaquin na, ay, si Joaquin, dati, batang maliit lang yan. Ayan, eh. Binatang binata na ngayon yan. Di ba, Joaquin, ano?
Hindi naman.
Seryoso. At ala pang girlfriend, available.
Ay, hindi.
Ay, meron na.
Ay, hindi, wala pa.
Wala pa.
Tarantado lang ako.
Natarantado ka lang, pero ayaw mo mag-girlfriend, no?
Oh.
Tinapay pa, Joaquin, ano tinapay?
Ayan, ilibre kami, nakakahiya naman.
Eh, kahit ano.
Kahit ano raw. Ayan, nakita niyo yan. Yes! Yes! Maling-mali lang. Ay, putang ina. Yes! Yes! <laughs> Tatangayin yung laman loob. Maliit na bagay lang yung Joaquin, ano? Maliit na bagay lang kay Joaquin mga ganyan.
Wala problema sa akin.
Parang tropa namin yan eh.
Birthday ko!
Ayan, birthday. Oh. Ayan, si nanay. Oh.
Wala, halika kayo.
Ayan, dito na tayo. Sa lamesa. Dito na tayo sa lamesa. Dito na, oh. Sa lamesa raw tayo. Pare, tayo. Ito, sa lamesa raw tayo. Sa lamesa raw tayo. Ito yung coke eh. Ayan, oh. Ayan, dumating isang pa namin, kababata namin. Oh. Ah, tawagin mo na.
Joaquin, binata na eh.
Eto na. Eto na yung soft drinks natin. Na kayo. Ayun na kayo, lilibre ni Joaquin.
19.
Oh.
Basta ka, wala.
Ah. Oo, hindi eh. Para sa atin nga daw yan. Sabi ni Joaquin. Oh. Alayo! Oh, alay!
Thank you.
Yung guard po ba doon?
Nahihiya, nahihiya sila, nahihiya. Bakit nahihiya? Ano sasabihin mo? Nahihiya sila. Ano ba?
Yeah, dito kayo dito.
Oh, tawagin nyo na, tawagin. Oh, ano na kayo? Nahihiya, nahihiya sila eh. Tinatawag eh. Hinihintay pa yung kaway ni Joaquin eh, no? Joaquin, kumaway ka nga, kaway mo.
Birthday, okay.
Ito kayo, ganyan tayo kamahal ni Joaquin, ganyan lang yan. Putang ina, pagkasusunod, pag nakakotse pa yan.
Ah.
Ay, ito, yan, yan na.
Ayan na po, ito po yung mga kabady namin, mga kalmado. Ayan, team kalmado. At ito, pinakapinuno ng kalmado, ayan, si Joaquin.
Ba, may tinapay pa.
Oo, oh, si Joaquin pa. Oh, eh, pati na pa yan. O, paano guys? Nandito lang tayo. Patuloy nga kami na ito, nagmimerienda kami. Sagot ni, ano, Joaquin.
Mountain Dew.
Mountain Dew, original ba, no? Original yung kulay, oh. Ikaw ba? Original ba sa'yo? Original tinapay ko. Ano tinapay natin? Salamat, Joaquin. Maraming salamat, Joaquin. Thank you so much, Joaquin.